What's up, mga idol? Ito, mga idol, gisa ako ng mga lamas, mga idol. Kasi magluluto ako ng langka, mga idol, langka. Langka dito sa amin ang pangalan, mga idol. Pero sa Tagalog, mga idol, langka, mga idol. Sa English pa, anong English na yan, mga idol? Ito, mga idol, hindi lang natin, ilunod na natin, mga idol. Konti lang, mga idol. Kasi pangpanihapon lang, mga idol. Para sa aming hapunan, mga idol. Wow, langka. Langka, mga idol, gisadong langka. Ayan lang ang ma-afford natin ngayon, mga idol. Gisadong langka. Pinakuluan ko ito, mga idol. Kaya ito malambot na, mga idol, oh. Ito na, mga idol, oh. Malambot na ito. Wow. Pinakuluan ko ito, mga idol, ng halos 20 minuto, mga idol. Lagyan ko ng toyo, mga idol. Toyo. Konti lang, mga idol. Kasi para hindi maalat, mga idol. Konting suka. Suka, mga idol. Konti lang. Lagyan ko na ng bitsin, mga idol. Konti lang. Baka makalbo tayo, mga idol. Pagdamihan. At saka konting Magic Sarap. Wow, ganda, mga idol. Sa pangalan pa lang, mga idol, masarap na. Wow. Luto na po ito, mga idol. Lagyan natin ng toppings, mga idol. Sibuyas dahonan. Wow, ito, mga idol. Ganda tingnan, mga idol. Gisadong langka. Wow, thank you for watching.